Nabulabog ang gihimo nga pagpangawat sa mga wala mailhi nga mga kawatan sa Purok Bayanihan, Barangay San Isidro, human nga adunay nakamatikod sa ilang gihimo nga krimen. Ang resulta, nabiyaan sa mga kawatan ang ilang trisikad ug ang diferensyal sa sakyanan nga unta ilang kawaton.
Nihigda man ko diri sa may bangko nako. Tapos akong anak nakasinggit. Tapos paglingin ako ulit, nanay lang sika diri sa gate sa likod namo ning tag-iya atong bakal ba. Iguyod ay nila, wala nila gipandar mo, wala kamat ngo nakabalhin sila pwesto. Ano ko la. Tapos dali-dali na dayon sila na lakaw. Tapos nigawas man tong isa ka tag-iya diri sa tag-iya atong bakal. Gi ano na ko siya, gi-aware ano ko na ya inyong ano ya ba na ay nag ano posting-posting siguro ana. Mo na siya, sige lang, mabalik raman. Ani balik jud ay ron. Adlaw niya.
Actually sir, ang info nga gikan sa mga base sa mong chief nga tanod nga si PO4 Gaspar Baser. Nagtawag sa mo nga proceeding mi diri sa may Ringor compound kay naa lagi daw nangawat nga sikad driver. Mao pag-abot namo diri, positive nga nakita namo nga naa gid sa sulod sa sikad.
Sumala sa usa ka miyembro sa pamilya De Leon nga nakawatan na sila sa usa nila ka pwesto og karon sa ilahan na usab nga balay.
Ang ako ato sir, last week man, mga first week of August siguro. Gikuha po ng same nga items po nga to.
Diferensya.
Oo, kay nasa kuan, and then pagka Friday na pod sa hapon sir, nibalik sila pero nadakpan na sila sa mga katabang. Same lang gyapon ang kwan sir, ang description sa mga tao ang nagakakuha, same lang gyapon. May bata kauban ana.
Gidala sa barangay ang trisikad ug ang kinawat nga diferensyal sa sakyanan. Gawi kanini, adunay mensahe ang biktima ug ang tanod alang sa mga kawatan.
Unta karang manarbaho na lagtarong, karang dili mag-ingon ingani ba.
Mao lang ako masulti lang, mao ginang mali nila nga gibuhat kay diri sa Barangay San Isidro mismo sila nisulod nga ang mga tao diri aktibo kay gabantay na kung kinsa mga wat niya. Naa tay mga barangay force sa Barangay San Isidro nga ga ano gid ga tuyok-tuyok gid sa syudad sa Barangay San Isidro.
InTheHeartOfChangingLives, Christopher Jason, Brigada News.